Isang umagang puno ng saya. So, andito tayo ngayon sa loob ng studio namin. And, hi!
Hi, what you doing?
Ah, nagvo-vlog.
Ouch.
At the same time, gumagawa ng song. Ikaw. I like your hair.
Mm, I don't know. Thank you.
Pakita mo yung hair mo.
Hi.
By the way, this is my wife. Siya yung kaisa-isa kong asawa. Yan. Pakita mo yung hair mo. Maganda.
I colored it pink.
Pink ba yan o purple?
This is pink.
Totoo ba? Pink?
Yeah.
Paano naging pink yan? Bakit purple yung tingin ko? Okay, ganyan siya wow. Sweet sa akin. Sa akin lang. <laughs> Okay, bye! Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ginagawa yung mga music na pinoproduce namin. So, eksakto ngayon kasi kahapon, uh, tumawag sa akin taga isang network, and then meron silang bagong program, and ngayon kailangan nila ng theme song para dun sa program na yun. Kahapon lang yun itinawag and kailangan nila yun bukas. Dito na ako nagkape sa loob ng studio, kaya sinulat ko na dito yung, hindi ko pala sinulat, tinype ko. So, ito siya. Yan yung lyrics. So, na-type ko na siya kaninang umaga. So, dalawang stanzas and then dalawang set ng chorus yung ginawa ko. So, maikli lang siya kasi jingle lang to pang T V programs. Siguro nasa sixty seconder to pag natapos. So, kanina, nung morning, naglatag na ako ng drums. So, magre-record muna ako ng draft ng sequence nung ano, nung song na ginagawa ko. Then, yun, saka ko na siya sasabayan ng drums. Pero dapat may kasabay akong metronome para hindi ako mawawala sa beat. So, dito sa song na to, ginamit ko na lang yung built-in na drums ng Logic Pro X. Kasi may nakita naman ako na bagay para hindi ko na hampas-hampasin to. Kasi mabilisan nga tong project. So, kailangan ko na ng mabilisan din. Pero, kahit na sabihin natin na mabilisan to, dapat quality pa rin yung lalabas. Ayun, nire-record na natin yung uh, second instrument natin, acoustic guitar.
Mali. Hmm. Tataas pala dapat. Oh no. That's it. And isang latag pa tayo. Guitar. Okay, yung next instrument na papasok natin is the bass guitar. So ito yung magbibigay ng talagang buhay dun sa music. Yung mga instrument na pinapasok natin ngayon, dry pa yung signal nito. So ibig sabihin wala pang effects. Mamaya na natin lalagyan to ng effects pag aayusin na natin lahat dito sa uh, pag-mix na natin lahat ng mga instrumento. So ngayon magdadagdag pa ulit tayo ng isang track, isang track ng guitar. So gagawa tayo ng So yung headphones na ginagamit natin is same din ng monitor speakers ng K R K. Ayan, K R K yung gamit natin. Then ito yung uh, ginagamit ko ngayon na interface, yung M-Track C-Series. Uh, U S B Type-C na siya. So mas maliit siya ngayon compared sa mga ginagamit ko before. Yung mga ginagamit ko kasi noon is yung malalaki talagang mga interface. Though hindi naman ako nagre-record ng banda o maramihang instruments. Uh, so mas pinili ko na lang tong ano, maliit. Ayan. So ito yung monitor speakers na ginagamit natin ngayon. K R K Rocket five. So five inches yan. So mas gusto ko siya kasi una-una, maliit lang, portable. Then sound, the best, the best talaga. Before, ito yung ginagamit natin, yung Samson. Ayan. So sobrang laki niya, eight inches yung woofer. Then dati ginamit ko din tong Media one, ito. Samson din siya. Ayan. Pero kung may budget ka na rin lang, go for the K R K. Next na instrument natin is keyboard. So dadagdagan natin siya ng ibang part ng keyboard. So medyo magaras. Kailangan natin punasan. Ayan, maalikabok. Nakakairita kasi na magpumindot ng keyboard pag medyo, alam mo yun, may nafe-feel kang magaras, may nafe-feel kang alikabok. So, yun yung gagamitin nating instrumento. So, gusto ko siyang gamitin dun sa intro kaagad. Para alam mo yun, yung may bagsak kaagad, may dating kaagad yung, ano, yung tunog. Kasi, pag sa mga jingles kasi, importante na may buhay na kaagad yung umpisa pa lang. Umpisang-umpisa pa lang. Kasi short lang yan, so dapat parang buhay na buhay na kaagad yung umpisa nung, ano, nung song. Okay, let's try the intro.
Pag ganito, kunyari, natapos ko na yung intro, gusto kong tapusin yung intro lang talaga muna. So, dun sa intro, dun ako nagpapatong na nagpapatong ng mga iba't ibang instrumento na. So, binubusog ko na ng, binubusog ko na kaagad yung intro ko. So, para doon sa mga susunod, alam ko na rin kung ano yung mga instrumento pang gagamitin ko. So, ngayon, gusto ko na siyang lagyan ng percussion. Yun, kailangan natin lagyan ng percussion. Ah, grabe. Iba yung feeling. Alright. Let's try this. Okay. Itong guitar na ginagamit ko, it's a Vantage. Vantage guitar. Ayan. Medyo sobrang tagal na talaga nito. Parang, hindi ko alam kung eighties pa yata itong gitara na to. Tapos nabili ko lang siya ng... Actually, hindi ko matandaan kung binili ko nga ba to or may nag-trade sa akin ng... Ah, parang tinrade sa akin ng guitar effects. May mga guitar effects kasi ako nun. So, tinrade nila yun. Para manipis.
Ano itong umpisa, kuya? Ito.
Yan na yung umpisa mismo. Ah, uh, ito lang, parang ano lang niya to eh, yung unang-unang part, o oh, intro lang niya ba, kasi ang title kasi ng program is Bagong Morning Kapamilya.
Introduction.
So kailangan mailagay ko na kaagad sa pinakaumpisa yun.
Okay.
Ano ba yung chords ko dito? Bagong morning, kapamilya, bagong umagang nagbibigay pag-asa. Bagong morning, kapamilya, isang umagang puno ng saya. Tayo na't mag-umpisa, ano ganun? Tayo na't mag-umpisa ng ngiti sa umaga. So, marang pa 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 mabil umpisa ng ngiti.
Sa umaga.
Oh. Tayo na't mag-umpisa ng ngiti sa umaga. So, yan. Isa pa. Tayo na't mag-umpisa ng ngiti sa umaga.
Umaga.
Breakfast mo ay gawing kaiba.
Iba.
Ayan. Ibahagi ang kaalaman sa bawat isa. Kung gusto mong lumigaya, gumising na.
Parang si Ingrid din yung ano ng boses niya.
Ah, uh, oo nga.
Bagong morning, kapamilya. Bagong umagang magbibigay pag-asa. Ba't iba ang
Ay, isa pa. Iba, iba, iba. One, two.
Iba't iba ang kulay ng buhay, sari-saring mga tagumpay. Isang umagang may kagalakan, bagong kaalaman. Tara na't pag-aralan.
Okay.
Bagong morning.
Hindi, cut natin yan.
Isang umagang puno ng saya, magsama-sama sa bagong umaga. Bagong morning, bagong morning, bagong morning, kapamilya.
Nandito na tayo sa final stage ng recording natin. So, ayun, na-record na natin yung boses. Ayun, yung nakuha nating singer ay si Pau.
So, meron lang tayong <clears throat> meron lang tayong konting mga kailangang ayusin dun sa vocal uh, parts. Merong mga nota lang na kailangang ayusin kasi mabilis ang recording nga ito. So, hindi maiiwasan na merong mga umangat ng konti at bumaba rin naman ng konti. Kahapon medyo naayos ko na to. Uh, lalo na yung mga vibrato niya na sobrang spiky. Like nito, sobrang yan. So, kailangan bawasan yan. Bawasan natin konti. Dapat hindi siya lalagpas. Ayun, sobra yun. Okay.
Iba't iba
Yun. Iba't iba. So, merong notang hindi
Iba't iba
kailangan nating iangat. So, nasa key of E tayo. So, hindi po pwede to. Kasi this one is...
Iba't iba
Yun. Iba't iba.
ang kulay ng
Oops.
ang kulay ng ang kulay ng ang kulay ang kulay ng buhay, ang kulay ng buhay, sari ang kulay ng buhay,
Ito kailangan natin i-cut. Cut. Cut.
ang kulay ng buhay, ang kulay ng buhay,
Oops.
ang kulay ng buhay, kulay ng buhay, ang kulay ng buhay, sari-saring mga tagumpay.
Yun.
Isang umaga,
Oops.
isang umagang may kagalakan,
Oh.
umagang may kagalakan, bagong kaalaman, tara na't pag-aralan,
Mm.
pag-aralan. Bagong morning,
So, umangat na dito.
bag, bagong morning, Bagong morning kapamilya,
Oops.
kapamilya.
So, merong ito dapat. Kasi dapat bumaba ito. So, ano eh.
Kapamilya, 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 kapamilya.
Yun.
Kapamilya, kapamilya, kapamilya.
Oops. Ah, morning ako nagmamaster ng tracks kasi fresh pa yung ano, yung tenga ko pag ganitong umaga. So it's eight forty-six A M. Actually medyo late na nga to. Um, before kasi, eh kanina kasi, nagbike muna ako. So we need exercise before we go to work.
Bagong morning kapamilya.
So yan guys, I think this is it. That is the final. So pwede na isend sa client. Okay, till next time.